The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Psalm 34, talata 18. Kamusta mga kapatid? Aminin natin, maraming pamilya ngayon ang dumadaan sa matinding pagsubok. Marami akong naririnig na kwento. Mag-asawang laging nag-aaway, mga anak na lumalayo sa magulang, o kaya naman mga magulang na nahihirapang magtulungan dahil sa bigat ng buhay. At kapag nasa gitna tayo ng ganitong sitwasyon, parang wala nang pag-asa. Pero may magandang balita. Sabi sa Psalm 34:18, "The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit." Ibig sabihin, kapag wasak ang puso, hindi tayo iniwan ng Diyos. Siya mismo ang lumalapit. At kapag siya ang kasama natin, kahit gaano ka-broken ang pamilya, may pag-asa. Mga kapatid, baka iniisip mo, pwede pa bang mabuo ulit ang pamilya namin? Yes. Kasi si Jesus mismo ang Savior na hindi lang nagliligtas ng kaluluwa, kundi kaya ring mag-restore ng relasyon, magdala ng healing, at magbigay ng bagong simula. Kaya kung broken ang pamilya mo ngayon, huwag mong isipin na katapusan na. Sa Diyos, laging may bagong umpisa. At minsan, kailangan lang natin simulan sa isang simpleng prayer, "Lord, heal my family."